Hello mga kabayan, ito na naman ang aking video today. Malapit na naman maggabi. Ayan na nga. At ayan na nga, uwian na ng mga tao at sobrang napaka-traffic.
Kaya ang daming tao. Terminal.
Hindi lang mga sasakyan ng traffic, kundi mga tao din. Grabe as in. Ayan, tingnan nyo mga tao, ang daming naglalakad.
Traffic.
At yan, tignan nyo din doon sa metro, sobrang siksikan. Grabe ang mga yan, tao mga iyan. Kasi mga ibang metro station hindi pa gumagana, kaya sobrang napakadami. At sa istasyon na ito dito sa Business Bay, dito lahat bumababa ang mga tao, sumasakay doon sa kabila ng bus papunta sa kanilang destination.
Sobrang tao. Ganito ngayon kahirap magbiyahe.
Ay, Diyos ko, napakahirap sumiksik sa napakaraming tao.
Pinakahirap Dito nagkukulol na ako. Wala ko pinili. Pinapasok ko.
Napakarami, Diyos ko, ang hirap talaga buhay OFW. Yung pagod ka na nga sa trabaho at saka pagod ka pa sa makikipagpila sa mga tao, grabe.
Kasi ang ulan na yun,
Hanggang ngayon, yung ulan na yun na malakas, ito pa rin ang epekto.
hindi pa rin gumagana yung mga stasyon.
Kasi nga naman walang masyadong drainage dito nung malakas ang ulan. Yan, may pulis pa doon. Napakarami talaga. Mga iba nga hindi na pumapasok doon. Kasi ayaw din makipagsiksikan. Mga ibang tao, tumayo-tayo muna sa gilid, hinihintay maano yung mga tao.
Oh, hindi tao.
Kahit ako din ay magbabas lang doon sa kabila, pero ang hirap pa din sumiksik dyan kahit hindi ako magme-metro, doon pa rin ako sa kabila magsakay ng bus.
Saan kaya makaalis dito pa? Oh, kahirap pumpuno na Ay, sus.
Pero kailangan pa rin sumiksik dyan.
Business Bay.
Kasi hindi naman tayong pwedeng tumawid doon sa gitna ng kalsada, wala namang ano dyan. Kaya ayan, hinihintay-hintay ko din na maano yung mga tao bago ako pumasok. Ay, tumayo-tayo muna ako sa gilid. Ay, Diyos ko, ako'y inaantok na. Ako'y tumayo-tayo muna sa gilid at pinanood ko yung mga tao na napakarami. Parang yung mga langgam. Oh, ayan. Grabe, as in. Pati train, mga dumadaan na train, punong-puno. Paano kaya makasakay ng mga taong yan?
Grabe.
At ayan nga, habang ako'y naghihintay na mabawasan ng mga tao, ako'y nakatayo dito lang sa may gilid, pinapanood yung mga tao na papunta dito, papunta doon. At saka may pulis pa dyan na nakabantay, baka sakali may madisgrasya, ganun. Kasi minsan nagtutulakan ng mga tao.
Grabe.
Hindi natin maiwasan yung mga nasasaktan. Minsan nga sa umaga, sa sobrang puno, ako'y itinulak at ako'y nabangga doon sa may ano ng elevator. Napakasakit. Hindi naman tayo makapagreklamo kasi maraming tao talaga. At ayan nga, marami pa rin yung mga nagsidatingan. Diyos ko! At ayan nga, habang ako'y nakatayo dyan, may nakita, may katabi akong kamarites, kami nag-uusap tungkol dyan kung kailan kaya maayos. Katagal na kasing maayos, mag-isang buwan na hindi pa maayos-ayos.
Puno dito.
Diyos ko, punong-puno pa rin. Anong oras kaya tayo makakauwi nito? Oh, sige na nga. At ako pa'y makipagmarites na dito sa aking katabi.
Grabe.
Marites muna tayo.
Nakakaiyak. Mga lahati lang yan kahit hanggang dito pwede.
Ay, di, paikot yan hanggang doon, no?
Ah, doon pumapasok sa may ano kabila.
Oh, doon sa likod.
Ba't doon nila pinapapasok ngayon?
Mm.
Ayaw na nila dito. Siguro sira na yung pinto.
Hindi. Sira nga pati dito, sira. Ikot pa yung mga tao doon sa likod. Grabe. Hindi nawawalan ng tao.
Ayaw na yung kasama ko.
Saan? Wala na akong katsismisan. Punong-puno ng tao. Ang mga tao hindi naubos. Traffic din doon. Kaninang tanghali pa yan na traffic.